Huy! What's up? GoFam. Okay, so eto na GoFam. Naka-recover din yung mga pinaglaruan ng bullfrog, pero yung iba nasira din. Ayun, oh. Hindi lahat. Siguro mga 30% yung nasira. Pero mas masahol nung itsura nun eh. Nung una, nung talagang tumalon-talon sila dyan during kasagsagan ng ulan. So eto na GoFam, 16 days na punla. Ayan, so eto yung jackpot natin. At saka eto yung IL-29 natin. So yan, dito nyo na makita GoFam anong pinagkaiba ng hybrid tsaka inbred. Ayan. So parehas to. Kita nyo parang medyo mas maputla ito GoFam compared dito. Ayan. Ayan. Okay. So ang gusto ko lang dito na makita nyo GoFam, ito. Grabing lumot niya ito nagpagtapakan. So yun yung lumot niya GoFam. Oh. Ayan oh. Ayan, lumot. So sa mga nagtatanong, ito GoFam ay ano, pangalawang cropping, may epekto pa rin yung chicken manure natin GoFam. Ayan. So 16, siguro mga 4 to 5 days, pwede na tayong maglipat tanim. Tsaka pala, nung 14 days pala to GoFam, naglagay lang tayo ng 21-0-0. 21-0-0 para mas matigas lang yung kanyang tangkay. Kasi pag naglagay ka kasi ng 46-0-0, which is ginagawa din naman namin yon. Parang ang observation lang namin is mas mabilis siyang tumangkad, mas mabulas yung dahon niya, maberde. Pero ang problema, since nga numinipis yung cellular wall niya nung stem mo, mas madali siyang mabali. Yun naman. Okay, yun naman yung pinagkaiba GoFam ng 46-0-0 at saka 21-0-0. Okay. So, nag-aantay na lang tayo ng ulan ulit dahil nga ay sahod ulan po dito. Meron, may tubig-tubig naman na, ayan. So in bukas mag-i-start na yung ating kasama, si Lito. Shout out sa'yo. Ayun siya, oh. Napakasipag. Mag-i-start na siyang basag linang dito GoFam. So in 3 days, sabi niya, kayang-kaya niya na to. At tapos na rin siyang magtampi. Okay, yung tampi GoFam ay, kung hindi ka masyadong familiar, ito ay kumukuha ka ng lupa para isil yung mas mataas na parte. Ayan.
Ayan, para at least yung tubig dito hindi malalaglag. So hopefully next cropping kung meron tayong time, since nakita ko ito, halos parehas lang ng level, baka pag-isahin na natin to GoFam. Ayan, at saka ito pag-isahin na natin. Pero tignan ko. Isipin ko pa kung hindi ako tinatamad. <laughs> Ayun, so meron ng mga kuhol. Ito mga pesteng kuhol. Mag-i-spray tayo GoFam. A day before tayo maglipat tanim. Ayun, buhay itong mga to. Ayan. So isa sa mga ano din to, problema rin yan. Pag di mo na control yan GoFam, ubos. Ubos ang iyong pananim. Mas gusto ko pang maging problema yung damo kaysa yung kuhol GoFam. Ayan. Okay. So kayo GoFam, kumusta? Naka ready ready na ba? O ready ready na? <laughs> Okay, so siya nga pala, itong part na to, iiwan natin to. Ayan, ito. Ayan, yung part na yan. Iiwan natin yan dahil nga ay meron daw mga bata na gustong itry. Okay. Para malaman nila kung una, saan nanggagaling yung kinakain nilang bigas. Pangalawa, para makita nila kung at ma-appreciate yung trabaho ng mga magsasaka GoFam. At saka syempre pangatlo, para hindi nila sayangin yung mga kanin kasi nga makikita nila kung gaano kahirap magtanim, mag-produce ng bigas. So gagawin natin dito kung matutuloy yon, yung mga batang pupunta dito sa atin, papatanim natin. Tapos meron naman na tayong na-harvest dyan, papakita na natin yung butil. Tapos gigilingin natin yon para maging bigas at ito ibibigay natin sa kanila at lulutuin nila to sa kanilang mga bahay at para makain nila, ma-experience nila yung from field to plate, GoFam.